Slow mo ang takbo mga idol, oh. Smooth. Very smooth mga idol. Ayan, oh. Tingnan natin kung may huli mga idol. Ayun. Ganda, oh. Ganda ng bangka na ngayon, oh. Tingnan natin kung may huli ha, mga idol. Yun mga idol, wala yatang huli. <laughs> Tingnan natin ang huli.
Parang ito, ano?
Ayan mga idol, oh. Kitang-kita nyo naman ha. Oh.
Bye.
Win or lose. <laughs> Wala, hindi po nahagip. Ito ang natira, oh.
Meron yan.
Meron yan. Oh. Alam naman naman ang wala man. Tingnan mo na. Tingnan mo na baga.
Okay. Laman ng bayong ay.
Okay kay. Baboy ay may maraming huli.
Oh, yan, oh. Oh, yung mga, ayan, mga idol, oh.
Ano tayo guys
Oh. Ayan, mga idol, may plastic akong dala, oh.
Ay, mga kaibigan, eh, wala na naman.
Oh.
Ito po, maraming mana na plate. Ay, sus, wala na, may-ari.
Ayan, ang tela, oh.
Tama na, tama na yan. Tapos ninyo, wala na.
Ate Oh, ito. Hingi.
Ay, siya. Oh, ayun pa sa dulo.
Ay. Yung sa akin.
Siya, gusto mag-ulam.
Plastic pala ang dala nung...
Oh, bigyan naman
Oh, ayan, oh.
Wala man mamaya.
Oh. Salamat.
Ay, mane.
Ah, bait naman, apat.
Wala Walang huli.
Ayan, mga idol, oh.
Huwag ka nang umasa.
Piraso, mga idol, oh.
Masasaktan ka lamang.
Sarap kay Salamat kay Paring Mundong.
Kami, kaya ako na.
Oy!
Salamat. Thank you, thank you marami. Yun lang ang huli niya, mga idol. Aray ko. Ay, against the light eh. Ano? Ayan. Yan kay Ate Ella, tsaka kay Ate Eleanor, yan oh.
Marami nang ang huli.
Ate Eleanor, kaway-kaway muna. Ayan, oh. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng taga Santa Cruz. Tabing Dagat, Poblacion Dos yan. Mundong, oh. Ayan, oh, si Mundong.
Payag yun.